Men in uniform pala ang may-ari nito. O ayan na, tinitimbrehan na ng jeep.
Kaya, kaya inaalam ko eh. Oh, may, meron naglalagay kayo, kanino? Sabihin nyo.
Nakalabas lahat yung unahan o mga nakausli. Kaya pagtitikitan ito.
Oh, habang tinitikitan, tulungan nyo na magbawas.
Pap, may driver yan. Oh, tayo Panopio.
Kay Badong, kay Badong, bigyan niya siyang towing. Titikita niya. Yun, okay.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, July twelve, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng uh, umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may kahabaan ng uh, Pedro Gil at uh, sakop ng uh, Maynila. At uh, nadaanan nga ito mga sasakyan hanggang doon na nakapark dito sa sidewalk.
Pa yung ano, may kailangan na tow truck. Babati ka mga five.
At uh, ito sa kalsada mismo. Ta mahahatak na. Ang dalang tow truck ngayon ay uh, fifteen. Isa itong uh, Pedro Gil na papasadahan dito sa uh, Manila. So ang uh, isasagawang uh, clearing operation ngayong uh, umaga ay uh, ito nga mga illegally uh, park uh, vehicle, kasama na rin ang uh, sidewalk clearing.
Tulong nga, pa sa
Ilang minuto daw?
So natikita na ito at uh, hindi pa rin lumalabas ang uh, may-ari.
Hinahatak na rin yung kabila. Para sa buong detalye, pakibasa na lang yung uh, buong detalye sa description ng ating uh, video. At uh, doon yung makikita yung mga traffic rules and uh, regulation, kasama na yung mga multa. Tawid tayo sa kabila. Ito naman, mukhang uh, medyo matagal na nakapark dito. Dumating na yung may-ari nitong uh, kotse. Pero nasampa na. Men in uniform pala ang may-ari nito. Bukod sa kalsada na siya nakapark, naharangan niya pa itong uh, bike lane. Bali itong uh, dalawang uh, nahatak na sasakyan nandito sa harap at uh, nasa sidewalk. Bali tatlo nahatak. Yung sa kabila, yung green, na unang uh, nahatak. Tapos ito. At uh, yung uh, pangatlo.
Dito po yung gawin.
Saka ito.
Dito lang kami. Forward na tayo ah.
Tara! Nasa kanto na tayo ng uh, Pedro Gil. Ito yung uh, Tejeron at uh, padiretso na ng Makati. Ito naman yung uh, Calderon. Tayo padiretso.
Pantay ah, pantay.
Nandito na tayo sa part ng uh, Santa Ana, Manila.
Sunog na, wala na. Sakyan nasa five hundred, siya naman, pina five hundred na maparada niya.
Oh, ginawa natin tindahan yun ah.
Dito! Dito, dito, dito! Yan, mainit dyan. Yan, okay. Request mo.
Sa oras na ten ng umaga, nandito ngayon ang team sa may uh, kahaba ng Old Panaderos. At uh, ayan na yung uh, Lambingan Bridge. Pinagtitikitan niya sa kabila.
Wala pa yung S C O G, nasa hulihan pa. Andun pa yung isang team sa
Sa likod yung scope kanina.
nauho.
Nandito na ako sa harapan ng ospital.
Yun, yung nadaanan nating mga naka-legally parked sa mga.
Sa likod na ba, monitoring dyan? Ah, paabante na yung scope.
Nahuli na yung isang team. Nandun pa lang sa tapat ng hospital at pinagtitikitan yung mga nadaanan natin doon sa bandang kaliwa. So kasama pa yung S C O G. So kaya hindi pa nadadaanan ito. Ayan o, tinitimbrehan na ng jeep o. O ayan na, tinitimbrehan na ng jeep. Kaya nagalawan na sila dahil uh, sinabihan na ng uh, jeepney driver. Nadaanan kasi yung uh, isang team dyan sa hulihan. Itong isa, hindi natimbrehan. Kaya hindi pa gumagalaw. Ah, sa kanila siguro itong may tindahan dahil uh, doon sinasakay. Itong tumimbre.
Kaya ayusin mo na yan.
Ora! Ora! Karga rito yan! Ibang gamit karga rito! Tuluyan niya ito! Karga rito! Karga ibang gamit dito!
Ngayon, pagka naabutan sila dyan ng uh, scoop, yung maiiwan dyan, makukumpiska.
Yan na.
Ayan, malinis na bago sila abutan ng scoop. Doon naman lumipat sa kabila. Kalsada pa rin. Ayun, oh, takbuhan sa kabila, oh. Kinakarga doon sa jeep. Malinis na bago dumating yung uh, scoop.
Hindi, bukas yun, may, may sabong, maraming parking dyan.
Ay ano niyo po sa ano, sa Manila, kung bibigyan po nila ng permit na mag-parking. Kung wala, bawal.
Hindi, may nag...
Ayun, may sinampa na doon. Dami nito, ah. Titikita na lang ito ng scope ng uh, obstruction.
Nung nakarating po sa akin ng report nung isang araw, ako po mismo umikot po ako. Kaya nakita ko to.
Si Idol yan, si Idol yan, eh. Yung tigatanggal ng M M D A ng ngumunguto. Side nila yan.
Ako po mismo. Kaya, kaya inaalam ko eh. Oh, may, meron naglalagay kayo. Kanino? Sabihin nyo. Kung sa ahensya namin, ako po mismo, papatanggal yan.
Ah, wala ako sa M M D A, wala.
Hindi, wala po sa M M D
Susumbong natin kay chairman.
Sa M M D A, wala, sir.
A.
Eh, yun nga.
Si sir, nakakaano lang kasi
Wala ako. Ang M M D A hindi tumatanggap.
Kaya,
Sir, kaya bilib kami doon sa mga M M D A na yun.
kagaya namin sir, yan lang talaga yung inaano namin eh.
kaya, kaya nga, ang gawin nyo, o tulad yan, yung Caltex maluwag, di ba? Bakit di nyo pakiusapan yung management ng Caltex? Pwede po ba? Tutal, saglit lang kumakain. Di ba? Sa looban, gumilid yung mga motor, kumain. Walang problema. Lahat tayo kailangan natin maghanap buhay.
Sir, for example po, yung medyo dito gilid po dyan sa may barangay namin. Ayos lang po ba dyan?
Walang problema doon sa looban. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, yes, walang problema.
Pagpasok po dyan ng konti. Sige po.
Ito na lang ha, kagawad ha.
Okay lang po ba?
Pero ito kagawad.
Opo.
Huwag naman sobra na hindi na makadaan ng mga tao.
Opo.
Kasi mamaya, mareklamo naman kayo.
Opo. Opo.
Ah, yun lang, yun lang.
Yun
Papakiusapan ko na lang po yung
Yung,
na lang.
chairman namin.
yung ano, yung allowance lang, allowance.
Kung sa tingin nyo may pagkakamali yun doon, kayo mismo, yung mali nyo, tuwirin natin. Para at least, kayo mismo, pag nagreklamo kayo, wala silang masabi sa inyo.
Ah,
Hindi kayo
Sir, yung dyan
Idol.
babalikan.
po ah, para if, for example po dyan na lang ako pwesto, wala naman po magiging problema.
Sige, basta sa looban. Ha? Huwag lang din sa tulay.
Opo. Opo.
Pakiusap na lang.
Tsaka pagpasok dyan sa may barangay na.
Oo, ha? Sige, ganun na lang.
Opo.
Dol, thank you, Dol.
Okay, sige, pare.
Sir, di pumunta. Ah, sir, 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 sir.
Ikaw na lahat.
Sir, formal pumunta.
Wala bang gusto mag-alis sa inyo? Wala bang gusto mag-alis? Pag nakuha na, sa kanyo hahabulin. Ngayon, pinapaalis sa inyo, ayaw nyo alisin. Ha? Hindi naman pwedeng magputol ng bakal sa bangketa. Ha? Ah, uh, may dala ba kayo ticket? Environmental? Meron po. Tawag mo nga. Pakitawag nga yung ano, tropa ng S T O G na may ticket ng environmental. Oh, habang tinitikitan, tulungan nyo na magbawas.
Matitikitan ito ng ano, environmental.
Obstruction, saka dirty front frontage. S T O G! S T O G! Tanggalin nyo nga yan.
Yung mga wires na yan, saka yung anong tawag dito, yung transmission na yan, nandito kayo na nakalagay. Inilipat sa taas, pero sa sidewalk pa rin nilagay.
Yes, ma'am.
Di pa!
Biglang linis. Bukod na lang dito.
Yan, di ba? Maganda.
So itong uh, wire na ito ay wala na palang laman. Balat na lang. Nakuha na yung tanso.
Oh, konti pa. Parang spaghetti lang.
Yun.
Konti pa. Oh, Oh, buwak. Oh, baka matapon sa kalsada. Delikado yan. Buhaya pa yan. Sige, go, let's go. Forward na tayo. Pagbaba ng tulay, kaliwa tayo ng ano ah, ng F Y Manalo.
Kakaliwa tayo pagbaba dyan, Bon.
Ito yung uh, Lambingan Bridge. Dahil ang uh, unang panahon, dito raw nagdi-date yung mga magkasing irog. Di ba? Tama?
Tama!
Oh.
Tama!
Kaya tinawag na Lambingan Bridge ito.
Pag bumaba,
Sa New Panaderos. Pagkababa lang ng bridge ha, kaliwa agad. Parokya ng Ina ng Laging Saklolo. Ito ay isang uh, complaint, yung papasukin nating uh, lugar. Nasa kahabaan tayo ng uh, F. Manalo at sakop ng uh, Punta Santa Ana. Nakalabas lahat yung unahan o mga nakausli. Kaya pagtitikitan ito. Ito sa taas ay uh, bike lane.
Lumagpas doon. Ibig sabihin, pabangketa, ito, pinatatayuan ko.
Ito naman ang bangketa.
Pag hindi lumagpas, huwag niyong titikitan.
Da, ta,
Pero pag lumagpas, tikitan nyo.
tapos, ayan. No parking anytime. So, lahat ng mga nakausling mga nguso ng sasakyan, pagtitikitan. Yung mga inabutan natin mga sasakyan na yan na matuturing natin na mga illegally parked, dahil uh, ayon sa mga residente rito, ay meron silang uh, request para gawing uh, parkingan yan. Pero hanggang sa ngayon ay uh, wala pang approval. Sa katunayan lang, meron ako ipapakita sa inyo. So magmula dito, ayan, poste yan eh, saka hanggang dito. Kuya, padaan ha, padaan na muna ha. Ito, ayan mga poste yan. Pero hindi mga posting matataas ha. Ang ibig sabihin yan, para hindi maparkingan or harang. Ngayon, ya, tinanggal. Parang ganito oh.
Ayan. Nasa harap tayo ngayon ng uh, lambingan na Pasig River Ferry Station. Papakita ko sa inyo sample kung paano hindi dapat parkingan yon. Ito siya oh, yung hindi pa tinatanggal. Saka ito. Ngayon tinanggal ang isa. Ayan. Para makapasok dito sa loob. Katulad nito, nakapark na sasakyan na ito. Saka yung dalawa na yon. Ngayon, ito yung talagang uh, totoong uh, hindi tinatanggal. Katulad ng mga ito. Oh, ayan. Tapos, ito okay na ito, hindi na ito matitikitan. Dahil nga pumasok doon sa tinanggal. Doon. Sa likod naman nito, or sa harap ng uh, mga sasakyan at likuran ng mga iyon, ito ay bike lane. So, hindi ito sidewalk. Ngayon may sidewalk dito. Boundary yung poste. Ito. Ayan, ito ang pinaka-sidewalk. Ito na yung mga tinanggal na pinakita ko sa inyo kanina. Ito na mga fire truck, hindi matikitan dahil walang plaka. Wala, hindi makita yung plaka sa harap at sa hulihan. Yung dalawang uh, sasakyan na ito, mahahatak na. At uh, pinuporma lang dito.
Pre, bakal pre, bakal ah.
Bali, ang nahatak dito, dalawa. Saka ito, mahahatak. Yung dalawang ito. Dahil ayan na yung uh, tow bar. Yung dalawa dito, yung dalawa dito, nakaalis yata dahil may driver. Hindi yata nahatak yun dito. Ay, hello! Ay, maraming salamat ha. Sa suporta, sa suporta, salamat. Ang mangyayari nito ngayon, dahil uh, dyan na rin sila nakapark, dahil tinanggal na nga itong mga harang dito, ay uh, magpa-park sila ng nakaparalel sa kalsada.
Yung tow truck natin, pabilisan yung tow truck.
Hindi ganyan naka-perpendicular para maiwasan lang maharangan yung uh, sidewalk.
Right.
Yung may mga may-ari naman na huli na nang dumating, eh uh, okay naman sila nakipagtulungan dahil, uh, dahil nga matraffic, dinadala or sila na nagdadala doon sa uh, may lugar para mahatak ng tow truck. Katulad ng isang kotse nyon na galing dito, ibinigay ang susi para lang maporma. Yung uh, tricycle na nakita natin kanina, ayun, kinuha na ng may-ari. Pero yung dalawa ditong uh, food cart yata yon, ito, isasampa sa S C O G. Dalawa. Kaya sa S C O G ito isasampa, hindi sa tow truck. Dahil uh, pwede itong uh, tubusin ng may-ari, pero walang bayad. Yun nga lang, pipirma kayo ng clearance na nagpapatibay na pagka nakuha pa ulit yan o nakumpiska, ay uh, hindi na ibabalik sa kanila at gigibay na lahat ng mga yan. Pero yung mga lamesa, mga kahoy, wala na yan, hindi na ibabalik. Oh, may nakaseries pang tricycle. Ang oras ngayon ay eleven forty ng umaga at uh, wala na rin uh, tow truck. Bali, labing lima ang naubos. So muli, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ginagawang uh, non-stop uh, clearing operation with the Special Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. So muli, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, siyempre, shout out sa ating mga kasama ng mga Strike Force. Ayan o! Oh! Kaway kaway! <laughs> At siyempre, shout out sa inyong lahat. Bye!
Bye-bye!